May mga nagtatanong, buntis na nga ba si Lovi? Siyempre ako alam ko hindi.
<chuckles> Yes. No, not yet. Oo. Mm.
Siyempre narinig ko plano mo, nyo talaga ni Monty, pero siyempre may mga gagawin ka pa.
Yeah. Oo, may mga kailangan pang gawin. But then, you know, if it happens, then it's exciting. Exciting.
Oh, yung iba akala kaya bigla kang umalis kasi baka, ay, buntis na, kaya ah, nagpaalam na rin siya sa F P Js ang Batang Quiapo. Pero siyempre eto, oh, ah, February na, pa- pakita lang natin, Lovi. Yan.
Actually, medyo busog ako ngayon.
Oh, yan. Ah, oh, pero hindi naman, oh, sexy, oh, 'di ba? Ang sexy sexy. Ang totoo po talagang buntis ay eto kaming dalawa po, ote.
Baka ibang Lovi nakita niya.
Oh, pakita mo, oh, oh, ikaw yung nakita ng mga akala buntis na si Lovi, 'di ba?
Oo, ako yung nakita. Oo, 'di ba? At least 'di ba napapagkamalian.
Oh. Oo nga. Pero yung um, Lovi, ako with Monty, the looks of Monty, yung looks mo, I'm sure magiging napakaganda ng baby nyo. At sinabi mo na yung dalawang baby, eh, ah, tamang-tama. Yun ang good numbers.
Yes. Yes, yes. Yun yung, yun naman ang gusto kong number talaga. Yes, two is a good number for me.
Ang